Hi guys. Gabi na talaga. Um, nagabihan ako. Ito ng grocery ako. Ayan. Andyan sa ano, bag na yan na dala ko. Nagabihan ako guys kasi tinulungan ko pa yung asawa ko na naglaba. Alas kwatro kasi yung laba namin, natapos siya ng alas siyete. And then, ayun. Kaya lumabas ako ng ano, medyo na-stress ako ng konti guys. Kasi, kita niyo naman no, madilim na. Hindi kasi ako sanay na magabihan sa labas. Tsaka kailangan ko lang talagang lumabas na magbili ng ano, ng pang breakfast ba, na bread sa anak ko. Kasi, yun lang naman kinakain niya sa morning. And then, medyo, medyo natuwa ako dito guys. Kasi yung malapit na sa amin, may tao pa. May tao pa sa labas. Ayan. May bata pa. Ayan, may bata pa sa labas. Kasi naman guys, ba't ako takot na takot? Nakita niyo yun guys. Kung bakit ako takot dito sa gabi. Kasi, yun, yung inano ko na yun, kandila yun. Dahil, may tumalon dito noon sa building na yan. Yan na, pakita ko. May tumalon sa building na ayan. Papunta doon sa baba. So, kita niyo yung kung gaano kataas. Tumalon doon. Tumalon doon. Kaya, ayaw ko talagang maglabas ng gabi na. Ayaw kong magabihan kasi takot ako doon. Kasi doon <laughs> namatay yung tumalon. Buti na lang at may mga bata pang, eto, naglalaro sa labas. Naririnig ko yung boses nila. Kaya medyo nakaluwag-luwag yung ano ko, yung dibdib ko. <laughs> Medyo nawala yung takot ko. Kasi takot talaga ako sa madilim, guys. Kahit ano pa yan. Kahit, anong tawag dito? Kahit hindi pa yan sa forest. Takot talaga ako sa madilim. Ay, nandito na ako sa bahay. Paakyat na. So, ayun guys. Nakaraos din. Nakaraos din. Nakarating din ako ng bahay. <laughs> Bye.